Patuloy ang pagtutok ng Committee on Indigenous Peoples’ Affairs o CIPA sa mga isyong kinakaharap ng mga katutubong pamayanan, lalo na sa larangan ng katarungan, pamumuno at pangangalaga ng kultura. Tinalakay ng komite ang panukalang resolusyon na naglalayong bigyang kapangyarihan ng mga tribal council sa paghawak ng mga sensitibong kasong may kinalaman sa sexual violence, partikular na ang panggagahasa sa loob ng katutubong pamayanan. Ang detalye sa report. Sa paghaharap ng Committee on Indigenous Peoples’ Affairs o CIPA, tinalakay ng komite ang panukalang resolusyon ni Vice Chairperson Froilyn Mendoza na naglalayong bigyan kapangyarihan ng mga tribal council sa paghawak ng mga sensitibong kasong may kinalaman sa sexual violence, partikular sa panggagahasa sa loob ng katutubong pamayanan. Layunin nitong mas maprotektahan ang mga kababaihan at kabataan sa mga komunidad na ito. Ayon kay Committee Chair Ramon Piang Sr., mahalaga ang pagpapalakas ng pamumuno at partisipasyon ng mga lider-tribo para epektibong matugunan ang ganitong mga issue. Nagpanukala rin si Timuay Alim Bandara ng Teduray Justice and Governance na maglatag ng malinaw na gabay para sa mga lider-tribo sa paghawak ng mga sensitibong kaso. Isa pang resolusyong tinutukan ay ang pagkilala at pangangalaga sa sagradong Batong Brownstone o Batiw sa Mount Firis sa bayan ng Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Bagaman kinilala ng komite ang kahalagahan ng dalawang panukala, ipinagpaliban muna ang desisyon para sa mas malalim na talakayan. Isinagawa rin ng komite ang oversight hearing sa performance ng Ministry of Indigenous Peoples Affairs. Iprinesenta ni Minister Guiamal Abdulrahman ang mga nakatakdang programa gaya ng tribal assemblies para sa non-Moro IPs, ang IP Household Survey at ang paghahanda para sa pagdiriwang ng IPs Month. Layunin ng mga hakbang na ito na tiyakin na ang mga katutubong komunidad ay may matatag na pamumuno, malinaw na access sa hustisya at proteksyon para sa kanilang kultura at karapatan.